Nung unti-unti nang dumadami yung aming pa-order, nagkukulang na kami sa paglagyan ng stocks. Ayan. So, ang gamit lang kasi namin ay yung refrigerator na gamit namin dati. Nabili namin, napundar namin ni Mrs. Maliit na, hindi na magkasya yung mga ibang stocks. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Ako nga pala si Cristopher Orbillo, isang guro sa umaga at nagbebenta ng pansit sa gabi. Nagtuturo sa umaga, negosyante sa gabi, pati na rin pag weekend. Ayan. So, sa video ito mga boss, papag-usapan natin sa bilang may-ari ng isang pansit negosyo, food business, ano yung mga una mong ipupundar, ano yung una mong bibilhin kung nakikita mo nang lumalakas ka na. Ayan. So, ito kasi ang kwento mga boss. Nagsimula kami sa mga gamit na mga mesa na hiniram namin sa biyanan ko. Nagsimula kami sa mga pinggan na hindi pare-pareho. Ito ay mga regalo namin nung kasal namin ng misis ko. So, ayun, doon kami nagsimula. Yung lutuan namin sa kusina. So, ayun. <clears throat> Talagang nagsimula kami so kung anong meron. Pero nung unti-unti na namin nakikita na medyo okay, dumadami na rin yung mga customer. Ayan. So, napag-isip-isip namin na mag-invest na sa mga gamit. Ayan. At ang una naming ininvest mga boss ay yung chiller. Chiller, paglagyan ng soft drinks. Malaki na kasi yung demand sa amin nun mga boss ng soft drinks kasi ang sarap ipares sa pansit. Kaya ayun na kumbaga nag-decide kami na kumuha na rin ng ganon, chiller. At <clears throat> pangalawa mga boss is nung nagkukulang na kami ng pag-preserve ng karne, ayan, hindi na kasi kasya sa ref namin sa kanyang freezer. Kaya ayun, nag-invest na rin kami sa freezer. At ang sumunod yan mga boss na ininvestan namin ay yung panggiling ng karne ng baka. Kasi every now and then kasi pumupunta kami sa paggilingan at pinapagiling namin. At ayun, kunting hugas-hugas lang tapos ginigiling na. So nakikita namin hindi siya ano, kumbaga Parang hindi kami satisfied sa cleanliness, sa kalinisan niya. Kaya nung nagkaroon kami ng bonus sa pagtuturo, bumili na kami ng panggiling at kontrolado namin kung ilang beses mahugasan bago siya i-grind. Ayan. So, ayun. <clears throat> Yun yung mga equipment na ininvestan namin nung nakikita namin talaga na medyo okay-okay na yung benta. At ayun, nung nakikita namin na okay-okay na, nagkukulang na kami sa space at yung mga anak <laughs> namin ay patakbo-takbo kahit may kumakain. Dito kasi sa tapat lang ng bahay namin yung pwesto, patakbo-takbo. Kaya eto, nag-invest na rin kami ng kubo para may privacy yung mga kumakain. Ayan, so hindi sila naistorbo at komportable pa sila. And yung vibes ay talagang Pinoy vibes, probinsya vibes, ayan. So, yun yung mga ininvestan namin mga boss. Pero yung chiller, yung freezer, pati na rin yung mga ibang gamit, ayan, ay second hand lang namin nabili. Nabili namin ito sa mga naluging mga nagninegosyo ng food business din o kaya nag-huminto, ayan. Kaya nakamura kami. Ayan, so tip ko kung bibili ka ng mga gamit at kulang yung budget, tingnan nyo kung ano yung mga nagsarang negosyo, food business sa paligid nyo, o kaya maghanap ka sa online kung kaya mong puntahan para kargahin, iuwi. Ayan, so mas mainam yon kasi mas mura at mas mura and good as brand new pa naman. Okay pa naman. So, ayun. Kumbaga malaki yung matitipid natin kaysa bibili tayo ng brand new. Yan. Pero yung ano mga boss, yung panggiling, talagang brand new namin yun na ginamit kasi ano yun eh, electric na yun eh. Hindi pwede kasi yung second hand. Okay sana kung may nakita kami nun na second hand na okay pa, kaso ang hirap makakita. Doon lang sa NCR meron, ganun, and layo. Kaya nag-invest na kami sa brand new. At ang kagandahan dyan, kahit araw-araw mong gamitin, <clears throat> ayan, kahit araw-araw mong gamitin ay talagang sure ka na talagang dekalidad. At yung binili namin mga boss is yung mahal na. Yung mahal na, hindi na yung mura lang kasi wala eh, pangmatagalang gamitan. Kaya ayun, nag-invest na kami sa mahal na panggiling. So ayun mga boss, ang natutunan ko doon is Kung kumikita na at alam natin or napatunayan natin na may potential na na lumakas, huwag na tayong magdalawang isip na magdagdag ng mga gamit, mag-invest ng mga gamit para mas ma-improve pa yung ating serbisyo at mas mapalaki pa natin at mapaganda pa natin yung ating operation. Ayan. Makontrolado natin yung kalinisan dapat, kontrolado natin yung matitipid. Ayan. At dapat sa alang-alang natin na komportable yung ating mga customer. Kaya ayun, natutunan ko na kapag may kita, huwag nating gastusin agad. I-reinvest natin sa mga gamit na pwede pang magpaganda ng ating operation. So, ayun mga boss, pagdating sa pagbili ng mga gamit, yun yung mga nabili namin, naipundar namin at ang laking tulong. Ang laking tulong yung mga gamit na yun kasi napapaganda yung operation at serbisyo. Pati na rin yung produkto. Ayan, napapaganda yung produkto na naibebenta. At dahil dyan, yun yung nagiging edge namin sa mga competitor. So, yun lang mga boss. Kumbaga, magsimula tayo sa kung anong meron tayo, pero huwag tayong papayag na hindi natin ito ma-improve. Ayan. So, start on what we have, then improve as we go on. Ayan. Para at least hindi man tayo makaangat, pero kaya nating makipagsabayan. Yan, pag may mga gamit tayo. So, yun lang mga boss. Maraming salamat. At kung sakali man na malapit ka lang dito sa Flora Apayao at nagki-crave ka ng pansit, yan, so dayo ka lang dito sa amin. Blesilda's Special Pancit Cabagan. Dito lang yan sa Poblacion East, Flora, Apayao. Yan, at kita-kits tayo dito, makapagkwentuhan and makapagkamustahan na rin. So ito sa mga magbabarkada, yan, maluwang dito. Pansit food trip kayo dito sa mga pamilya at sa mga balikbayan. Ayan, dayo kayo dito at nang matikman nyo ang special authentic pansit, Pinoy pansit recipe. Ayan. So, yun. Dayo lang kayo dito at makapagkita-kita tayo and matikman nyo na rin yung aming pinagmamalaking pansit Cabagan. So, yun lang mga boss. Muli ako si Cristopher Orbillo at naniniwala na ang tagumpay na inaasam natin, darating din yan nang di natin namamalayan. Basta wag lang natin kalimutang magdasal at galingan. Galingan natin araw-araw. So, yun lang mga boss. Maraming salamat. God bless sa ating lahat. I love you and God's love you. Bye-bye!